So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang magbigay ulit sa inyo ng ilang mga dagdag kaalaman, tips, and uh, love advice na maaari nyong mai apply sa inyong buhay pag-ibig. Ayan. So mga kamamay, uh, magandang umaga sa inyo. Kamusta ba kayo? Sana okay lang kayo. At syempre, ang inyong relasyon sana okay lang din. So ngayon, ngayong umagang ito, ang pag-uusapan natin mga kamamay ay isang magandang topic na naman. Medyo nauutal pa ako, ano? So magiging topic natin ngayon is mga bagay na unang tinitingnan or nakikita ng isang lalaki sa isang babae. Kaya mga girls, kung gusto nyo na ma-impress sa inyo ang isang lalaki, kailangan i-improve nyo itong mga bagay na ito. So sasabihin ko to sa inyo para malaman nyo at para mai-improve po ninyo next time na may makilala kayong lalaki. Baka mamaya mag-isip kayo, ano bang unang tinitingnan ng isang lalaki sa isang babae para sa ganon maging kaakit-akit ako sa kanya? So ito nga mga kamamay, at naghanda ako ng ilang mga tips o ilang mga bagay na unang napapansin ng isang lalaki pagdating sa isang babae. Kaya mga kamamay, ano pang hinihintay ninyo? Don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa mga ganitong klase ng video and love advice na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Pindot mo na yung subscribe button. Huwag na natin masyadong patagalin. Simulan na natin ang video ito. So ano nga ba yung mga bagay na unang-unang nakikita ng isang lalaki sa isang babae? So number one, kung paano magsalita at kung paano makipag-usap. Mga girls, yan kaagad ang aming hinahanap, naiisip at tinitingnan sa isang babae. Kung papaano ba siya manalita at papaano siya makipag-usap. Kasi mga kamamay, dyan po kami nagbe-base kung ano ba talaga ang isang babae, kung anong ugali siya meron, kung papaano kami mag-a-adjust sa pakikipag-usap sa inyo or sa isang babae. Mahalaga po na ang isang babae ay may maayos, okay, na ugali pagdating sa kanyang pananalita. Ayaw kasi namin mga girls ng isang babaeng masyadong malakas ang boses, masyadong laging sumisigaw. Akala mo laging may kaaway, akala mo ang kausap nasa kabilang ibayo. Mga girls, babae po kayo, hindi kayo mga lalaki. Huwag kayong masyadong sumisigaw, huwag kayo palaging galit kung umimik. Hindi po maganda sa isang babae yan. Kaya mga girls, ang isang babae, karapat-dapat na malumanay magsalita, mainhin magsalita. Yan ang tunay na babae. Yung mga babae kasi ngayon, lumalabas ngayong uh, mga panahong ito. Sabihin, mga millennial ngayon, Iba na eh, hindi na mahinhin, hindi na kagaya nung dati. Kung dati, yung ibang mga babae, badya na maka, okay, makapisang ipot sa pagsasalita, eh ngayon, kabaliktaran. Kung sino pa yung mga babae, sila pa yung malalakas magsalita. Sila pa yung malalakas ang boses. Lagi ko sinasabi sa inyo, kung gusto mo na magustuhan ka ng isang lalaki at maging interesado sila sa inyo, please lessen your voice. Especially kung malapit lang naman kayo, nag-uusap kayo, di ba? Isipin nyo na lamang kung merong isang lalaki na gustong kausapin kayo, tapos ang salubong nyo kaagad na pagsasalita sa kanya is mataas, pasigaw, anong mararamdaman ng lalaki? Kahit hindi lalaki, anong mararamdaman ng ibang tao? Di ba, akalain nila lagi kayong galit? Lagi kayong galit sa mundo? Lagi kayong may problema? Lagi kayong uh, ganyan eh. Lagi kayong mataas ang boses eh. Hindi nyo ba po pwedeng ibaba? Hindi nyo ba pwedeng i-volume low? Lagi kayo naka, naka number five eh. Mga girls, sinasabi ko sa inyo, para kayo irespeto ng isang tao, ng isang lalaki, nakadepende rin yan sa inyong pagsasalita. Kasi, yung pagsasalita ninyo, akala nila lagi kayong galit. Okay? So, wag ganun na mga girls. Yan, yan kasi ang aming unang nakikita, yan kasi ang aming unang napapansin sa isang babae. Kung papaano kayo makipag-usap at papaano kayo manalita. So, number two, ano nga ba yung mga bagay na napapansin ng isang lalaki sa isang babae? Kung paano manamit at kumilos. Ayan. So mga girls, yan din po ang aming kauna-unahang pinapansin or napapansin sa isang babae. For example, tayo, ikaw, first time nating magkita, first time nating mag-meet up. So sa unang pagkikita natin, talagang titingnan ko muna ang kabuuang pananamit mo. Kung paano ka gumalaw, paano ka kumilos. Kasi ang isang babae, sa pagkakaalam ko, maayos po yung manamit. Okay? Kahit hindi masyadong labas ang kung ano-ano, basta presentable, maayos. Mas maganda kung sexing tingnan, fitted yung suot, pero hindi naman kabastos-bastos. Yan kasi yung una namin nakikita, yung kung paano kayo manamit, paano kayo magkikilos. Yung iba dyan, kakababae pero ang kilos, barakong-barako. Diba? Yung iba dyan, nagkakababae pero ang kilos, akala mo'y siga sa kanto. Hindi ganyan mga girls ha. Tinitingnan namin minsan or kalimitan ang inyong mga kilos at galaw kung papaano kayo, syempre, papaano kayo lumakad. Baka yung iba dyan, lumakad sa kanto, pa ganyan-ganyan. Hindi po ganun ha. Kailangan mayumi kayong lumakad. Kailangan lakad babae. Okay? Kasi yan ang una naming nakikita. At syempre, pagdating sa pananamit, hindi nyo po kailangan bumili ng mga mamahaling damit para lamang ma-impress ang isang lalaki. So, yung maayos, presentable, okay, okay na po yan sa amin basta malinis. Aanhin nyo naman yung magagandang damit, magagandang kasuotan, di naman nilalabhan. Amoy tubalan, ika nga, di ba? So, yun yung number two tips ko sa inyo na, na talagang unang tinitingnan ng isang lalaki So yung pananamit nyo at the way kung paano kayo kumilos. So number three, yung inyong ganda at pangangatawan. Yes, real talk yan mga kamamaya. Bilang isang lalaki, halos lahat ng kalalakihan sa unang pagkikita, kung kayo ay first time mo magkikita, tinitingnan lagi namin is yung inyong mga mukha, kagandahan, at syempre yung inyong pangangatawan. Kung papaano nyo inaalagaan ang inyong katawan, kung papaano nyo binibigay ng pansin ang inyong uh, pagpapaganda. Mahalaga mga kamamay, palagi kayo nagsiself-improve. Okay, hindi lang dahil sa magkikita kayo, hindi lang dahil sa first time nyo magmi-meet up, eh hindi uh, ngayon lang kayo mag-self-improve. Hindi po. Kailangan lagi po kayo mag-self-improve. Talaga pong makakatulong yan sa inyong sarili. Kahit saan kayo pumunta, kahit saan kayo maglakad, kahit saan kayo makarating, ay talagang hahanga sa iyo ang mga lalaki, hahanga sa iyo ang ibang tao at irerespeto ka kung nakikita nila na nag-aayos ka, nakikita nila na gumaganda ka araw-araw mga kamamay. Yan na sinasabi ko sa inyo. Yan kasi ang unang nakikita ng isang lalaki sa isang babae, yung inyong mga mukha at ang inyong pangangatawan. Kung ikaw ay sexy plus maganda, o uh, all-in package na, eh talagang mahahalina sa iyo ang isang lalaki. Yung iba dyan, lalapit pa sa iyo para makipagkilala. Yung iba dyan, kukunin pa ang cellphone number mo para makausap ka. Yung iba dyan, kahit nahihiya, lalapit sa'yo para syempre, uh, kausapin ka, tanungin ang pangalan mo. Ganyan kalakas ang impact ng pag-aayos at pagpapaganda sa araw-araw. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo na mahalina ang isang lalaki sa inyo, kailangan mag-ayos kayo. Ayusin nyo sarili ninyo, magpaganda kayo, wag lang dahil sa makikipag-meet up kayo. Araw-araw nyo pong i-improve ang inyong sarili para sa ganon, mataas ang confidence nyo na humarap sa ibang tao at syempre, irespeto kayo nila. Alright? So next, yung ugali at pakikisama sa iba. Yan, napakaganda nito mga kamamaya. So talagang binabasa muna namin kahit papano ang inyong ugali. Sa una, kapag ka nakita namin kayo, hindi muna namin kayo kakausapin. Tinitingnan muna namin kung papaano kayo kumilos, papaano kayo mag-isip, papaano kayo makikontact, I mean is makiconversate sa ibang tao. Diba? Kung papaano kayo makipag-communicate, yan agad ang aming tinitingnan. Yung ugali ninyo, baka mamaya mainitin ang ulo ninyo, baka mamaya mabilis kayong mabuwisit. Ayaw namin ng ganyan. Kaya mga girls, i-improve nyo palagi, hindi lamang ang inyong mga itsura, ang inyong mga mukha. Maganda nga kayo, pero ang ugali nyo naman ay toxic. Sexy nga kayo. Tapos, hindi naman kayo marunong mag-share ng blessing sa iba. Okay? Maganda nga ang suot ninyo. Pero ano, ang ugali nyo naman ay sakit sa ulo. So mga girls, tinitingnan din namin kung anong ugali ninyo. Kung kayo ay uh, mahilig magbigay sa mga lubi, kung kayo ay mahilig mag-donate sa simbahan, tinitingnan din namin yan mga kamamay. Make sure na mabait kayo. Make sure na maawain kayo. Make sure na talagang tinutulungan nyo ang iba kung hindi nila kaya. So kapag kaganyan ang inyong mga ugali mga kamamay, ibig sabihin, maayos Mahu- mahusay, maganda, eh talagang gugustuhin ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Kaya mga kamamay, sa araw-araw, piliin nyo palagi ang pagiging mabuting tao. Piliin nyo palagi ang pagiging mabait sa iba. At syempre, huwag nyo kalilimutan na mag-share ng blessings kung sobra-sobra ang inyong natatanggap. Alright? So sana mga kamamay makatulong ang ilang mga tips na yan para malaman nyo kung ano nga ba yung mga bagay na napapansin unang-una ng isang lalaki sa isang babae. For more video and tips mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advice and videos na ginagawa ko tungkol dito. Ayan, so mga kamamay, kung meron man kayong gusto pang idagdag dito, okay, ilagay nyo lang sa comment section and pindutin mo lang yung like button ng video ito para marami pa tayong matulungan. Okay, so paano mga kamamay, hanggang sa muli, see you for our next vlog. Paalam.